Magandang buhay mga Lods. Isang mabilisan lang. Biglaan lang, inakit lang tayo ng aming ninang. Ngayong umaga kakain tayo sa Conti's. Ayan na nga oh. Nagpe-prepare na siya.
Ay, ang laki ng braso.
<laughs> Yon, tayo ay mamamasyal muna ngayong umaga. Let's go! Ito na nga mga Lods, nanggaling na nga tayo sa Conti's.
Grabe yung bebe natin na paayaw-ayaw sumama dahil ayaw sumakay ng van. Paspas papasok.
Kaya nga, siya pang nauuna sa pagpasok.
Ayaw niya pa nun, ha? <laughs>
<laughs> May iba tayo bago muna ang lahat. Nagpapasalamat muna kami kay Ninang dahil sa yun.
Libreng breakfast. Grabe yun.
Thank you, thank you Ninang.
Contis.
Oh, Conti's, iba, iba. Grabe. Shoutout sa iyo, Ninang. Grabe. Akala ko kakain lang tayo. Yung pala may pasabog ka pa pala.
The revelation.
Akala ko buntis ka, Ninang eh.
Kala ko May na. Nasa April Fools pa pala tayo.
Sabi nga natin ah, sana ng babae naman.
Kaya nga eh.
<laughs> Nadali mo kami doon.
The prankster.
Oo, akala ko dati tayo lang yung ano, yung gumagawa nun. Pero yung si Ninang na gumawa sa atin, iba yung experience.
Ganun pala ang feeling mga Lods.
<laughs> May speechless kami lahat eh. <laughs> Panoodin niyo mga Lods.
Muna agad muna.
Eh, syempre, may asawa.
Para diretso.
Ha?
Hindi pa hiwalay.
Abo, ganun.
Mm.
Baka yan ay sakit ng ulo, ha?
Ay,
Trabaho naman siya.
<laughs>
ano, ako muna ang nagtatrabaho.
Sana'y babae.
Walang trabaho. Kaya ko naman suportahan.
Sana ay babae na yan.
Oo, ayun. It's a prank.
Ano yan?
Ang galing mo doon, Ninang. Nadali mo kami.
Paniwalang paniwala mga person.
Bibigyan ka namin ng 100% sa prank mong yan. Nadali mo kami dyan. <laughs>
Prankster na prankster ka na, Ninang.
Eh, pero may iba tayo, mami. Yung ating order, kasi dumating na yung order natin nung pagkatapos nun. Ano nga yung mga order natin?
Junior halo-halo.
Oh, yung crispy pork,
Glazed salmon.
yung really meaty plate.
And cheese baked macaroni.
So, sarap nun, mami.
Suabe.
Busog.
Grabe.
Oo.
Solve na solve ang almusal.
Grabe, salap. Salap?
<laughs>
<laughs> Kita mo naman.
Sarap na sarap eh.
Oo, sarap, oh, masarap, sarap.
<laughs>
Promise, promise. Conti's.
Oh.
Sarap. So, hanggang sa muli tayo mga Lods, ha.
Hanggang sa susunod na libre.
Babu!